You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya.
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, in-interview ng Tatler Singapore. Nakaka-proud talaga si Liza Soberano. Sa katunayan, nabanggit pa niya ang kanyang ninong. Ang isa fav mama nito, na si Mickey C. Ayon sa dalaga, inamin nitong si Mickey C, ang isa sa fav glam team nito, ang unang nagregalo sa kanya ng Chanel CC Earring. At ayon pa kay Liza Soberano, sinabihan siya ni Mickey C na ang dream nito para kay Liza Soberano ay being a Chanel girl one day. Ito ang isang memory ni Liza Soberano sa Chanel. At natuwa ang dalaga, at naging emotional pag naiisip niya ito. Dahil ang dream ng godfather nito sa kanya ay natupad. Kagaya ng pagtupad ng dream ni Liza, being a Chanel girl. Isa si Liza Soberano na kasama sa Chanel Cruise Show. Kasama niya dito ang sikat din na si Becky Armstrong. Mapapanood din natin ang iba't ibang TikTok update ni Liza Soberano sa kanyang TikTok account. Marami pa tayong dapat abangang ganap ni Liza Soberano sa Singapore. Obvious na obvious, na enjoy na enjoy ang dalaga sa bawat ginagawa nito. Nagbubunga na talaga ang tiyaga at pasensya ni Liza Soberano sa ibang bansa. Nakikilala ito internationally. Nakikilala din siya sa iba't ibang bansa na dinadaluhan nitong big event.
I'm walking alone.